Kasi sabing ganun kasi nabasa ko dun sa pinadala sa aking info na hindi ka na Vivamax.
Mhm.
Kailan pa?
Since lately lang din, lately lang din.
Bakit? Anong okay ang pagiging Vivamax? Magandang kitaan and then marami kang I mean marami kang pelikula and then sumisikat, marami kang fans.
Mhm. Mhm. I guess I must say na at this point, nagfo-focus ako sa acting skills. Kasi alam ko na I have to improve more and sa pinasok kong industry, you have to be mentally, physically, especially emotionally prepare for what will happen. Lalo na yung sa industry na pinasok natin na pa-sexy. And when my father had a disease, nagkaroon siya ng heart problem, complications, that was the time na, okay, nung nakikita ko na parang nalulungkot siya because I had to be so sexy on social media just to earn for the family. So, pag tayo kaya natin eh, but for them, pag nakikita natin silang nalulungkot, parang, oh sige, wag na nga.
So yun ang dahilan kung bakit hindi dahil
Yeah, main reason.
hindi mo kayang maghubad na.
Part of it, ganon. Kasi parang gusto natin makita ng tao na we have something, talent na makikita nila, magaling siyang umarte, not because pa-sexy, pero yeah, it was a good experience.
Mm.
Napakagandang experience magka-movie, ma-experience ko makatrabaho yung mga magagaling na director like Rodante Pahemya, yeah, napakagaling. So yung mga artist din.
Nakailang pelikula ka lang sa Viva?
Actually, isa lang.
Vivamax? Isa lang?
Yeah, because yung time na nasabi ko sa manager ko, well, open sila after the movie, mga 1 month o 2 months nung movie. Sinabi ko na kasi yun yung time na nagkakasakit na yung father ko.
Hmm.
Yun, puso kasi eh. So parang natakot ako na atakihin and yes, sobrang ano,
Okey, anytime. Nakikita niya ba, napapanood niya ba yung mga pelikula mo or Ah, nalaman niya.
nalaman niya na. Pero alam niya, nagpa-sexy ako. Ang problem lang, if yung ibang tao na yung nagsasabi sa kanya, medyo nalulungkot. Pero sabi nga niya, huwag ka na magbigay, sige okay na. Eh, yung nakakalungkot bilang anak na hindi ako tutulong eh, meron kang problem financially.
Ah, oo. Mm.
So,